Oo.
Gusto mo ba sa lalaki ng shave or trim or yung mabuhok? Or hindi nagti-trim or hindi nag nag nagshi-shave?
Ano, gusto ko malinis. Gusto ko walang buhok or trim, yeah, something like that. Ayoko yung mabuhok 'no, Makakain ko 'yan. Ew.
<laughs> Makakain mo? Nakakain mo ang buhok, totoo? <laughs>
Ah!
Totoo? May gano'n ng eksena may gano'n ka ng eksena nung nandudun ka na sa kalagitnaan biglang may sumabit tapos gumaganon ka pa, gumaganon ka pa?
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Meron, gano'n?
Mm, wala namang gano'n.
Ah, walang gano'n. Eh, sabi mo ano, 'di ba, mga ganyan. Pero teka muna, ah, pagdating naman sa sa katawan pab- ah, gaano ka kalinis? I mean dit- alam na natin na masyado kang partikular pagdating sa iyong private part, pero papaano namang mag-alaga ng kanyang katawan ang isang, ah, Aila Cruz?
Um, actually, for now nagda-diet po ako and naggi-gym ako. So, um, fitness talaga yung mas okey sa'kin. 'Yun siguro.